Isang napakagandang umaga po sa ating lahat, mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa umagang ito ay mag-update lang po tayo no, sa ating talong na ang variety po nito ay Calixto F one. So sa umagang ito mga ka-farmers, ah, bago tayo lilipat ah, sa ating ampalaya, ah, share ko muna sa inyo ang tamang planting distance no, sa pagtatanim po ng talong. So hill to hill, half meter, row to row, two meters. So magadepende po mga ka-farmers kung kaya ninyo palaguin ng sobrang yung talong, ah, two meters to uh, and half pwede din. Kagaya sa akin, ah, dalawang metro at dalawang dampal. So ganyan ang ating ah, pagitan mga ka-farmers kasi ang talong po natin ay kaya po siyang tumaas hanggang mga six to seven feet. So pag halimbawa ay ah, ang planting distance ko ay half meter tapos row to row one meter, hindi na ako makadaan mga ka-farmers. So yun lang po mga ka-farmers, mga ka-viewers ang ma-share ko sa inyo sa umagang ito. Ah, sa planting distance po sa pagtatanim po ng talong. So ngayon, dito naman po tayo sa ating ampalaya. Ang planting distance po natin sa ampalaya mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo, ay hill to hill, one meter, row to row, two and a half. Ah, four meters mga ka-farmers kasi sa gitna mag-, nagtatanim po tayo ng ah, talong. Okay, so yung talong, may talong tayo din at saka may talong tayo doon. Okay, so four meters siya mga ka-farmers din. Ang hill to hill niya is ano, ah, one meter. Pag halimbawa ay hindi ka magtatanom ng talong sa gitna, pwede ra three meters mga ka-farmers o two and a half meters. So magadepende po, no? Kasi kung mapaganda niyo at mapalago ng sobra, ah, gawin yung three meters. Pero pag kulang ka sa kaalaman, lalo na sa pag-apply o paggamit ng mga fertilizer para mayaman sa nutrients, ah, ano lang, two and a half meters o two meters pwede na mga ka-farmers. Okay. So yun lang po ang may share at maibahagi ko sa inyo sa umagang ito. Hanggang dito na lang po mga ka-farmers, mga ka-viewers. Maraming salamat po. Thank you. Bye-bye mga ka-farmers.